Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan o ng anumang kawangis ng anumang nasa langit sa itaas, o ng nasa lupa sa ibaba, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mo silang yuyukuran o paglingkuran man sila. Karamihan ng mga simbahan ay may krus bilang simbolo ng Kristyanismo. Gayunman, ang sinaunang simbahan ay hindi gumamit ng krus bilang simbolo ng Kristyanismo. Noong panahon ng sinaunang simbahan, ang krus ay isang kasangkapan para pumatay sa mga kriminal na nakatakdang mamatay. Para sa mga sinaunang Kristiyano, ang mapaligiran ng mga pagpako sa krus ay isang nakakatakot na katotohanan na nararanasan nilang lahat, kaya para sa kanila walang panganib sa pagpapaganda sa krus sa pamamagitan ng damdamin. Sa simula, ang krus ay isang Diyos-diyosan na sumasagisag sa paganismo. Ang mga anyo ng krus ay ginamit bilang mga simbolo, relihiyoso man o iba pa, bago ang panahon ng Kristyanismo. Ang pampublikong paggamit ng krus ay pinagtibay ng mga Kristiyano bilang simbolo sa panahon ni Constantine. Tinanggap ng simbahang Kristiyano ang krus, ang simbolo ng paganismo. Nang ang mga tao ay gumawa ng isang simbolo ng paganismo at sumamba rito, sila ay nawasak. Naglingkod sa mga sagradong poste at sa mga Diyos-Diyosan, at ang puot ay dumating sa Juda at Jerusalem dahil sa pagkakasala nilang ito. Kung gayon, bakit sumamba ang mga Israelita sa mga Diyos-Diyosan kahit na alam nila na ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay aakay sa kanila tungo sa pagkawasak? Iyon ay dahil nalinlang sila ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Nilinlang ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan ang mga Israelita na maniwala na ang Diyos-Diyosan ng Ehipto ay ang Diyos at inudyukan silang sumamba sa Diyos-Diyosan. Kahit ngayon, nililinlang ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan ang mga tao na maniwala na ang krus ay simbolo ng Kristyanismo at isang paalala ng sakripisyo ni Jesus para masamba nila ang krus na isang Diyos-Diyosan. Kung nagpatira pa kayo sa isang imahe sa pagsamba rito, ipagpalagay niyo man na ito ay kumakatawan sa Diyos o isang nilalang, nabibighani na kayo sa pamahiin. Sumpain ang taong gumagawa ng larawang inukit o inanyuan, isang karumal-dumal sa Panginoon na gawa ng mga kamay ng manggagawa at lihim na inilagay sa isang dako.
Ang mga gumagawa ng krus at sumasamba dito ay mawawasak. Maniwala sa bagong tipan na tinatag ni Kristo at maligtas sa pamamagitan ng pakikibahagi sa dugo ni Kristo.